Sana man lang, inantay niya muna ako. So, para makapag-usap kami ng maayos. Pero, siguro kuya, hindi naman siya masisisi. Lalawakan ko na lang yung pag-iintindi ko, kuya. <sighs> Kuya, sobrang sakit. Ah, Diyos ko. Uwi ka bakla. Super sakit, kuya.
I hope that you think of me.
Para akong sinaksak ng madaming kutsilyo sa likod. Pero, alam ko naman, kuya, na naging mahirap sa kanya and naiintindihan ko yun. Hindi naman siya aabot sa ganyang desisyon kung hindi siya nahirapan, kuya.
Marahil, Fyang. Ang